Guys, uh, tutunghayan natin ngayon yung trending sa news, uh, yung pagsira ng mga gamit ng mga customer sa isang resort na pribadong resort sa ano, Laguna. Ngayon, uh, panoorin natin ang video yung mga ginawa nilang kawalang hiyaan sa resort. Di natin alam yung ta pinagmulan ng story kung bakit. Uh, ito, panoorin natin.
Kuha ito ng C C T V camera sa loob ng isang resort sa Calamba, Laguna noong Lunes ng madaling araw. Makikitang nagwawala ang grupo ng mga lalaki at iniitsa ang mga upuan sa swimming pool ng resort. Lahat ng mahawakan, hinahagi sa pool area. Maging ang water dispenser hindi nakaligtas sa pagwawala ng grupo. Sa cellphone video, makikitang nakalubog na ang mga hinagis na gamit sa swimming pool. Team building activity umano ang paalam ng mga lalaki sa may-ari ng resort. Nag-group photo pa nga ang mga ito bago ang insidente. Kwento ng caretaker ng resort, pasado alas
Ah, okay. Dito sa video na to, ano sila ay uh, isang ganap ng team building ay sa sinabi ng newscaster dito sa T V Patrol. Uh, team building ng isang kumpanya. So ano to eh, ito yung mga outing ng mga workers. Pero bakit humantong sa gantong pagkakataon at nagwala sila, nanira ng gamit? Para namang hindi sila mga ano, edukado. Hindi naman sila, parang kulang sila sa ano eh, sa pansin. Grabe mga ginawa nila. Ano bang dahilan ba't ano, nagawa nila yung ganito? Ano bang galit nila sa owner ng resort or sa staff? Bakit nila ginawa yung ganito? Manira ng gamit. So ulitin natin, panoorin natin ulit.
singko ng madaling araw, kumatok pa ang mga lalaki para hingi ng isang libong pisong security deposit. Pero nang sabihin kailangan munang silipin ng pool, biglang nagpulasan umano ang mga bisita.
Galit na galit po talaga kami. Kasi syempre po ano, sobrang ano po eh, hindi makatarungan. Ah, yung mga lamesa namin, nalimas po lahat to eh, maluwag na. Tapos yung, yung nakita nga po namin, dispenser, nasa ilalim na ng tubig. Tapos yung griller po, nandun din.
Sa dami ng kailangang ayusin, hindi na nagamit ang resort kinabukasan. Kaya ganun na lang ang panlulumo ng isa sa mga may-ari na ginagamit ang kinikita sa resort sa
Grabe ka, walang hiya itong mga to. Nakakapang-init ng ulo. Diyos ko. Ibiruin mo, pinaghirapan ng mga negosyante yan, ng mga eh, may-ari niyan, uh, pag-invest ng mga gamit, pinaggastusan nila, pinag-ipunan nila yan.
Napakagrabe. Play natin ulit.
Sa kanyang pagpapagamot.
Kikimo pa po ako. Imbis na panggamot ko, pang-aayos ko pa ng resort.
O, tignan nyo, oh. Nagkikimo pa yung may-ari, may problema pa, yung pinagdadaanan pa siyang sakit. Binigyan pa nila ng problema, Diyos ko. Ah, paki, nakakabwisit. Nakakapang, ano, nginig ng laman ng mga pinagagawa nila. Kaya dapat dito pagka sa ganyang sitwasyon, meron talagang gi-, ano, ginagawa na legal basis na ano, gawa ng waiver. Pumirma sila, may kasunduan, agreement na papipirmahan, papapi-, pagpipirmahin doon na parang kontrata na kung ano man pwede mga losses o may masira ng mga gamit dyan. Dapat merong ano eh, may pananagutan at may pagbabayarin sila. Mas maganda yung gano'n para legal. At na gaya ng ganito sitwasyon, eh talagang pwede nang makasuhan na nila, mag-file ng demanda. Panood natin ulit.
Nakuha mula sa pool area ang mga lamesa, upuan, ihawan at maging ang water dispenser. Ayon sa may-ari
Tignan mo, pati mga appliances nila hindi nakaligtas. Bukod sa mga upuan, sinira nila, grabe.
ng resort, pinuntahan sila kaninang umaga ng dalawa sa mga lalaking nakunan sa video. Pag-amin nila sa may-ari, dala lang ng alak kaya sila nagwala.
Okay, bingo! Dala ng alak, nakainom. Ah, dito lumalabas yung ano, tripping. Dahil nakainom, wala silang sama ng loob sa may-ari. Tripping lang. Nako, binigay nyo ng problema sarili nyo. Mga boss. Kulong kayo niyan, danyos perwisyo, bayad kayo niyan, mga boss. Play ulit.
Sabi po nila, dala lang daw po ng kalasingan. Nakiusap po sila sa amin. Siyempre po, ah, kami po eh, nadala din po yung awa kasi may mga magulang silang kasama. Tapos naglulumuhod po sila. Sobrang parusa po sa kanila yung natanggal sila sa work. Nagbayad po sila sa amin ng damage po nila sa resort na worth thirty thousand.
Kinumpirma ng Calamba P N P na may nangyaring ganong insidente pero wala naman nagsampa ng reklamo sa kanilang tanggapan. Nagpasya ang pamunuan ng resort na hindi na magsampa ng formal na reklamo laban sa mga lalaking sumalaula sa kanilang pasilidad. Ito'y matapos magbayad ng danyo sa grupo at nangakong magbibigay ng isang public apology. Para naman sa mga may-ari ng resort, pag-uusapan nila kung anong adjustment ang kanilang gagawin para hindi na maulit ang nasabing insidente. Jeck Batallones, A B S C B N News.
Tuloy-tuloy po ang
So okay ito. Uh, sa uli, uh, nagkaroon ng kasunduan pala na babayaran nila yung mga dan- mga danyos, and di natin alam kung mula galing sa bulsa ng mga nagtripping, ng mga empleyado o sagot ng kumpanya. Maaring dumating sa pagkakataon na salary deduction yung kanilang uh, magiging usapin dyan sa pagbayad. Di natin alam, baka ganun. Or direct mismo sila, baka naghati-hati sila sa mga danyos. So, payo lang sa mga ganyan. Pagka meron kayong inarkila ng mga resort na gaya niyan, uh, ugaliin na lang natin natin na parang ito'y ating sariling pamamahay. Uh, bigyan natin ng respeto, bigyan natin ng paggalang at uh, alagaan natin yung ating pinagamit, pinagamit sa atin o nirentahang lugar na paggaganapan ng venue. So dapat dyan ay dapat uh, alagaan nyo, wag nyo nang, wag na kayong gumawa ng kasiraan, magwala o ano dahil siya kayo ay nakainom. Dahil uh, magiging problema sa bandang huli kasi sabi nyo dali, dala, dala lang ng nakainom o ano, tas kinabukasan andun maghihi, maghihingi kayo ng sorry sa may-ari. Binigyan nyo ng problema sa sarili nyo, nakakahiya pa, nabalita pa kayo. So yun guys, yung topic natin ngayon for today. So sana ay <laughs> meron kayong natutunan sa about sa mga payo natin. Thank you po.